Oh, shout out muna kayo dyan sa mga ano nyo. Uuwian nyo. <laughs> Hello, what's up mga kapaps? Welcome back to my channel, Papa Ron's Vlog. At sa ating YouTube channel, My Cute Assistant. Dito tayo ngayon sa P I T X. Yan. Sa may gate four. Ay, tayo dumaan. Saan kami? Saan tayo?
Okay lang. thirteen, fourteen. Ayan, fifteen, sixteen.
Ah.
Mag
Sabi sa'yo eh.
Pagkain. Magkakain na kaagad siya. Oh.
Ako din.
Amin na yung pagkain.
Tingin ako. Hmm? Ayan guys, kain muna tayo. Stop over tayo dito sa Quezon. Alright. Good morning mga kapaps. Nandito na tayo sa Tabaco Port. Ayan. So mag-aantay tayo ng trip natin. Second trip. Hindi tayo umabot sa first trip ng barko. Kaya tambay muna tayo dito sa oras.
Kita niyo yung kanila.
Saan? Alin? Hindi. Kita mo? May apoy-apoy?
Kaso lang wala pang lava kasi napapasok.
Ulit tayo guys ng, ng papuntang Virac. Guys, umalis tayo ng P I T X kahapon around five P M. Ulan-ulan pa kaya medyo mahaba-haba yung biyahe natin. At ang dami ding stopover. Ayun, umabot tayo ng six P M. So yung Mayon guys, ayun. Hindi masyado natatakpan ng ulap eh. Uh, uh, tambay-tambay muna tayo dito guys. Ayun, dyan muna sila nakatayo tayo. <laughs> Sasakay ng mga ano, sasakyan doon sa barko. Okay guys, natapos na tayo ng Ano? Kami guys dito, papunta na kami doon sa sakayan.
Sabi ko, bakit bakit
Punta tayo sa dulo. Ayan guys, sakay na kami dito sa second trip. Para dito kami tatambay. Ayan. Ayan, oh. Yung ticket natin nandyan, oh. Ito yung bus namin, na bus nine oh nine. Wow! Wow! Sakay na rin kami. <laughs> Ah, andyan.
Hello guys.
<laughs>
Hello vlog, welcome to my guys.
Papa Ron's Vlog. <laughs> Hello, hello kayo dyan. Ayun. Tayo. <laughs> Mga katropa dito sa may ano to. Anong pangalan na ano nyo? Star Ferry going to Virac. Ay, ano San Andres pala. Ayan. Shout out sa kanila. Papa Ron's Vlog. <laughs> Thank you. Thank you. Oh, shout out muna kayo dyan sa mga ano nyo. Uuwian nyo. <laughs> Wala ko yan. Okay, okay. Ayan. <laughs> Okay, thank you.
Okay lang po dito.
Sige. Maya pa pa aalis. Dapat pala dinala. Kompleto yung bag natin. Ha? Yun na. Guys, pandesal. <laughs> Okay. Ayan guys, so alis na siya.
Magandang araw sa lahat ng pasahero. Sa ilang sandali lamang, aming ituturo sa inyo ang wastong pamamaraan ng pagsuot ng life jacket. Ikalawang hakbang, hilahin ang tali sa bandang leeg at pagbigkisin o itali ang sintas nito ng mahigpit. Ikatlong hakbang, hilahin ang tali sa bandang bewang at ipaikot ito at pagbigkisin sa ating likuran. Ipasok ang sintas sa harapang butas, pagbigkisin uli ang sintas at itali ng maigi sa harapan. Yan, ang una natin bibigyan ng prioridad sa pagbaba ay ang mga senior citizen, may mga kapansanan, buntis at mga bata.
Mga ilang ano pa yan kuya? Mga ilang minuto pa yan? Mga ilang minuto pa? fifteen minutes.
Pagtingin sa pagbaba ng hagdanan at huwag mag-unahan.
Parang malayo pa eh, no?
Kita mo na yan, oh, Samon.
Antayin natin sila guys. Nauna ako bumaba eh. Asan si Jem? Iniwan nyo. Iniwan nyo siya. Wala sa likod yun, di sumunod? Ano ba yung puwit mo? <laughs> Side scale na kami. Papunta na kami ng ano uli. Yeah. Ayan, ito.
Joy. Ayan, oh. Joy.
Ayan, joy, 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 joy. Ito. Ito na, ito na. Okay, okay, okay. So guys, yung van na sasakyan namin. Yan. Nakasakay na kami sa van mga kapaps. Punta na kami ng Viga sa may barangay Tinago. Yan.
Ha? Madaming panabong ah. <laughs> Dami ah. Kaya tingnan natin dito.
Hayop pispan dito, tol.
Huhuy. <laughs> Sari-sari ang mga alaga.
Hayop pispan.
Mga pato. Uy.
Ay, ito nga.
<laughs> Dami. Oh, mga tilapia. Ayun oh. Uy. La. Ayan guys oh. Oh. Oh, yung mga kambing. Ayan guys oh. Yun oh. Oh, may bunga ng santol. Yung mga forty-five days, pwede tayong pumunta sa loob. Tingnan natin. Ah, maglalagay din dito ng paitlogan.
Yan ako, hinuli ko yung babae, katayin.
Saan?
Ito.
Ah, ayan. Ayun oh. Ayan guys, yan ating titinulahin mamaya. Ang hapunan. <laughs> Hey! Ito, ayan guys oh. forty-five days. So, ilang araw na lang, harvestin na to.
Tamuro ni bilis.
Ha? Oh, oh.
May itlog, waka.
Itlog nang. Ah, ayun nga no.
Pato. Ito, may itlog pa ito sa...
Pwede ba kuha?
Oo, kunin mo lahat yan.
Kunin ko nga, ilalaga ko. Ay guys, oh. Kuha tayo itlog pang laga. <laughs> Nasa iba.
Ito,
May itlog. Oh, yun po guys, oh. Uy! <laughs> Ang cute! <laughs> Sa puno ng nyug nangingitlog, oh. Oh, may bunga yan eh. Oh. Ayan, so ito naman yung mga... Oh, parang aso ah, nananahol. <laughs> Baboy ka, di kaso. <laughs> Yun. Oy, ano, pwede na katayin yun ah. Ayan guys, balik tayo dyan bukas. Mamimingwit tayo ng tilapia. Naiwan ko yung pamingwit ko.
Akong bahala.
<laughs> Oh, ayan guys, oh. Seedless. Oh, walang daya, dito tinanggal. Pagbukas ko kanina, kumuha ko ng maliit. Wala buto. <laughs>
Yan.
Oh. Diba?
Tapos, pagkuha ng
Ah.
kailangan palang bantayan niya yun.
Good morning mga paps. Ito lang yung bahay. So paglakad ko konti, ayan na. Ito na yung bye-bye. So pwede ka mamingwit dito. At yan ang tanawin. Ayan. Oh, di ba? Papainit lang kami dito. Alas siyete lang yan. Alam mo, napakataas na ng araw. Gumising ka na mas maaga rito. Diba? Malusog.
Oh. Sana?